Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre po, andito na po ako sa bahay. Ngayon po ay May 6 mga kalaki at syempre po bumili po ako ng lunch ko tuloy kanina. At maya-maya po magla-lunch na po ako pagkatapos ko po magbigay ng lucky numbers po para po sa inyo, okay? At gusto ko lamang po mga kalaki batiin yung nag-chat po kanina na nanalo daw po siya ng 2-digit lucky numbers. Labas po kaninang umaga po, STL po yun. Hindi po yun lotto. STL po, ibig sabihin jueteng po. Nag-chat po siya sa akin. Ipopost po natin yan bukas po. Ito po ay taga Pampanga. So hello po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon pong alas 11 po ng umaga. Kaya sa mga lucky followers natin dyan na nakatutok po sa araw-araw sa atin, ito na po ang chance nyo para po makakuha ng mga lucky numbers. Kaya mga kalaki, gising na po. Ito na po. Baka tulog pa kayo dyan, nakakaantok kasi ano po. <laughs> Ito na po ngayong alas 11 po ng umaga mga kalaki, bago po kayo magtanghalian, abay, ito na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po, tutok-tutok na po rito. Ito na po mga lucky numbers natin. Agad-agad. Umpisahan po natin ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 25, number 38, number 39, number 41, number 17, number 43, number 8, number 62, number 55 at number 19. At ito naman po ang ating 8-digit lucky numbers. O yung mga tumataya dyan ng 8-digit lucky numbers ha, may mga nagre-request dyan. Ito na po mga kalaki. Number 4, number 17, number 18, number 12, number 3, number 36, number 10 at number 21. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 20, number 5, number 11, number 32, number 36, number 7, at number 8. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, number 19, number 22, number 25, number 15, number 5, at number 6. At syempre po, ito na po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9 mga kalaki. Number 2, number 3, number 1, number 1, number 7, at number 8. At yan po ang mga lucky numbers natin. Ito na po yung pang last po na pang abroad natin, ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki, ito na. Number 25, number 36, number 38, Number 21 at number 19. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 11 ng umaga bago po natin ibigay ang ating 6-digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Ayan po mga kalaki, lalong-lalo na sa mga bago dyan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, hanapin niyo po Red Parunquin. I-check niyo po na merong 400,000 followers. At syempre po mga kalaki, meron po tayong second account, Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayong comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger niyo po sa spam. Ayan, may nag-chat po, nagpapabate. Sige po. Mga kalaki, alagaan niyo po mga lucky numbers natin ng 3 days, huwag niyo po agad papalitan. Okay? At ang mga lucky numbers natin, libre po yan, wala po yung bayad. Private consultation po ang may membership fee. Lagi ko pong sinasabi yan sa mga gusto po, interesado po ba kayo na subukan ang mga lucky numbers natin sa private consultation? May discount po ngayon, pwede na po kayo magpa-member mga kalaki. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Ako po ang sasagot sa loob ng 3 months na pag sumali ka sa private consultation, bibigyan kita ng tatayaan mo sa jueteng, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, STL. Ako po ang magbibigay niyan sa inyo mga kalaki. Kaya try mo na, baka kami ang magbibigay ng swerte sa'yo at yung mga lucky numbers mo na hindi na lumalabas, palitan na natin yan mga kalaki. Malay mo nandito ang swerte mo sa amin. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki ha, sa mga interesado dyan, sige po, mag-message na po kayo at may discount po ngayong araw na ito mga kalaki. Ihahabol kita sa discount. Okay? At ito na po, ituloy na po natin ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas, 642. Ito na, kunin mo na. Number 16, number 27, number 38, number 21, number 24, at number 9. At ito naman po ang 645, number 12, number 33, number 14, number 8, number 6, at number 22. At ito naman po ang 649, number 30, number 37, number 42, number 44, number 8, at number 16. At ito po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 11, number 15, number 3, number 48, number 51, at number 24. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na mga kalaki. Uy, ang laki ng prices nito. Tatayaan ko to mamaya. Number 53, number 10, number 24, number 28, number 31, at number 37. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong alas 11 pa ng umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, ito na paborito ng lahat, shout out time. Shout out po tayo kay Kuya Adonis ng, okay, Kuya Adonis Laksamana ng Cavite. Ayan po mga Cavite, sa mga taga Cavite po sa Tagaytay. Ayan po, Tagaytay. Hello po. Maraming salamat po dyan. Gusto kong pumasyal dyan mga kalaki. Magkita-kita tayo pagpaplanuhan ko kung paano pumasyal dyan. At maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po. Cavite, ilang beses na kitang napanalo sa STL. Alam niyo po yan mga kalaki. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may, okay, sa may Bulacan. Ito po sa Plaridel, Bulacan. Hello po sa inyo sa mga taga Plaridel, Bulacan dyan, sa mga jeepney driver, tricycle driver, kung ano man, pati sa mga konduktor dyan, shout out po sa inyo. Maraming salamat po dyan kila Kuya Nonong at kila Kuya Lito. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it. Good luck.